Welcome to Kowloon Park. Nandito tayo sa mga animation nila. Tignan nyo naman, ang daming naka-display. So, maglalakad-lakad po tayo dito sa may Kowloon Park. Ayan o, oh, tignan nyo yung wall niya, punong-puno ng painting. At saka, tignan nyo naman dito, ang dami talagang animation dito. Yan, napadpad kami dito sa Kowloon Park ngayon kasi sumamba kami sa Kowloon INC Church. Picture? Picture daw, picture. So, tutukan natin yung mga animation dito. Pasyal lang po kayo dito. Nandito lang sila, nakatayo. O, tingnan nyo to, ang cute niya. Ang dami, ang dami niya. Oh, madami talaga. So, tara doon. Magsasawa ka pong magpicture sa kanila, isa-isa. Ito, si Blackman. Eh. Saan ko? Saan? Ha, nakakatuwa naman sila, oh. Nakakatuwa. May mga pangalan. Nandito yung mga pangalan nila. Kung gusto mong makita kung sino tong mga to, ayan po yung mga pangalan nila. Fong Chi Ming. Ayan po yung kamay niya, oh. Hong Kong Avenue of Comic Star. So, kung gusto nyo ring malaman yung mga history niya, andito rin po yung mga history niya, oh. Punta lang po kayo dito, basahin nyo yung mga history ng mga animation na to.
Ano? Ano? Meron, meron, meron. Ano papunta ka na? Andito pa, andito yung Johnson.
<laughs> Ayan o, nagtitilibabad. Wow! Uy, ang cute naman niya, oh. Oh, sige na nga.
Ay, nasa undok ka?
Oh, 1, 2. Okay.
Nasa FDR ka ba?
Ayan, ang cute talaga nila. May mga upuan din dito. Pwede kayong tumambay. Dito kami kumain. Yan. Ay, may show dito. May show. Punta tayo doon kung ano yung show. Ayan o, may mga nakaupo. So, dito tayo. Ayan o, may mga show. Hindi ko alam. Uy, ang cute nyo. Oh, ang cute. Uy, ang cute.
Ito, gwapo. Ayan. Ayan po yung mga animation dito sa may Kowloon Park. So, thank you for watching my YouTube channel. Sana po nag-enjoy kayo sa aking pinalabas dito sa may Kowloon Park. So, tinatapos ko na po dito yung vlog natin sa may Kowloon Park. Thank you, thank you so much. Please subscribe Lyn Diego Vlogs. And don't forget to ring the bell for more videos. Ayan, nag-shopping po kami dito sa Kowloon. So, bye po. See you in my next upload. Bye-bye.